Ayan, magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng shock mounting ng Ertiga. Yung ibabaw lang idol papalitan natin para makatipid si boss. Mga idol. Mga idol, at pantayin ko lang muna. Gawin ko tong dalawa mga idol para hindi na tayo magbutas ulit. Pakita ko sa inyo mga idol yung isa, hindi ko pa natanggal. Ayan siya mga idol. Diyan siya sa Ertiga nakabit. Ito siya. Ayan, nakaangat siya. Kaya pag kinakabig ang manubila mga idol, eh, pumapalo to. Kaya yun, natanggalan natin yung dito. Ayos pa naman yung ilalim. Kaya ang ibabaw lang palitan natin para makatipid yung ating customer. Ayan, at ayan boss, si boss ang mayari, lumayo pa sa atin. Saan ka boss? Cainta. Ayan, shout out po sa Cainta. Andito po ang inyong kababaryo, nagpagawa sa atin. Mga idol, at kuhaan natin ang bilog. Mga idol, at dandahanin na natin ito ng dandahanin natin bilogin. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Kahit araw-araw idol ito ang ating content, puro hiwa lang, hindi kayo nagsawa manood. Kaya yan lang ang maganda ko sa inyo mga idol. Walang katapusang pasalamat. Siyempre idol sa ating mahal na Panginoon. Yan, ingat tayo lahat palagi mga idol. Sa akin lahat ng customer, maraming salamat po sa tiwala nyo sa aking gawa. Yan, ito mga idol, bulol na tayo mga idol. Pakishare na lang idol ang ating video kung nagustuhan nyo naman po para malaman din po ng iba. Baka kursunada nila idol yung ating gawa eh. Makatulong tayo sa kanila. At siyempre idol, makatulong rin sila sa atin. Yan lang idol, simple ang pagtutulungan. Kaya yan, please mga idol eh, pakishare naman po ng ating video. Buka lang po sa kalooban. Hatiin ko ito mga idol para dalawa na.
Mga idol, kabila. Para parehas yung bilog niya. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po mga idol ang kursunada sa aking gawa. Mga idol, at dahan-dahan natin bilog. Idol, at hatiin na natin. Bawas hindi.
Mga idol. Mga idol, at kabit na natin. Ito mga idol, kabit na natin. Tornilyo nito, nut. Natin idol kung lumapat siya. Pangit din tayo, sobrang higpit kasi yung guma natin puputok. Ayan siya mga idol, ang ating finished product. Ayan, lapat na siya mga idol. Itong kabila. Ayan, tulad itong kabila mga idol, nakaangat. Tsaka ito nga pala idol ang pinalitan natin dito, engine support, tsaka transmission support. Ayan. Nilive ko yan mga idol kanina. Tsaka yan dito sa ilalim. Ayan mga idol, at baklasin ko rin to. Ayan mga idol. Ayan mga idol, at tanggalin natin to. Ayan siya. Tatanggalin ko to. Mga idol, palitan natin ng makapal. Ito makapal yung papalit natin. Pag pinalit natin mga idol, i-apply na. Hindi na guma para hindi siya mapitpit. Naman natin dito. Pagka ito kasi idol maluwag, yung mounting shock niya. Pag nangangabig, pumapalo. Pag mangabig siya ng manubila. Ay, kabit na natin. Mga idol. Ayan na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel. Ayan siya mga idol, oh. Mga lapat na siya. Yan.
At pakishare na rin mga idol. Maraming maraming salamat nga pala idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan idol ang pinalitan ko dito, engine support. Ayan, palit din yan. Ayan. Kabilaan at saka transmission support. Ni-live ko lang yan kanina mga idol, hindi ko na binidyohan. Shock mounting lang binidyohan natin. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Huwag naman po kalimutan i-share ang ating video. God bless you po. At magandang hapon.